Sagada Hanging Coffin.
Yes, kasi yung mga bakante po na yan is uh, reserved po yan para sa kanilang mga asawa. Yes, at least to maximize din po yung space para walang makaagaw.
Mm. Mm.
Yes, isipin mo pagka magkatabi yung magkaiba yung panga uh, uh, po. Kasi dito po yung paniniwala namin is hindi po till death do us part. Dito is uh, together forever. Yes, kahit patay na magkasama pa rin tayo, parang ganon.
Ay, wala.
Yes, and then uh, on the way po sa ano, sa, kasi dadaanan natin tong cemetery na to is um, mapapansin nyo sa mga nicho may mga uling-uling din po.
Mm.
Kasi pagka November one po is aside from uh, mga kandila, nagtatayo din kami ng parang maliliit na bonfires, ganon.
Mm.
Yes, kasi dito kasi yung uh, uh, belief namin noon is animism nung hindi pa na-introduce yung simbahan. Opo, so yung belief na yan is uh, yung kaluluwa ng patayan dito pa rin, which serves as our guardian angel. So, kumbaga nagtatayo kami ng ganon para at least uh, mapainitan naman namin sila kahit minsan.
Mm.
Ganon.
Ganun pala na.
Apa, so ano, tara!
Okay.
Ganun na tayo.
Let's go!
Ano yan? Ano yan? Ano si Castro? Chong, ano yan, Chong?
Ganda dito. Pa-reserve na lang tayo dito.
May pababa pala dito eh.
<laughs> I don't like.
Uy! Mag-anak mo yan? Maka-step ka dyan ah.
Uy! No!
Halika na, halika na, halika na. Watch ka na, watch ka. Eh, tayo mag-uwi na ito. Ano ba to?
I'm fine.
Not so fine tree. Not so fine tree.
Mabuti lang may mga guardrail.
Kaya baka mo si Joy.
Opo, kuya. Pati sa kabila. Oo, yung kalsada kanina pag ano, papunta sa kabila.
O, hawak, Abi.
Hello, ganda oh. Wow!
Ang tatangkad ng mga puno.
Ha?
Sino umiiyak?
Tawag yan.
Kashu! Tawag ka!
Hindi, may ano naman dito.
Sige na, Jong. Diretso na. Picture lang naman. Si Shaun the Sheep, baka mabitawan mo.
Mabuti na lang.
Kapit lang.
Uy!
Sige,
Yan.
Ay, ito na pala eh.
Oh, ito na yun.
Ayan o. Pwede pong kunin ang picture ko po, di ba?
Pwede.
Ma, uh, wait lang ah. Mauna muna sila.
Oo.
Matapos
Pala, hindi sinama yung mga bata.
Dito ka muna, Ali.
Hindi sinama. Sama.
Dito. Ito na yun. Hindi, bago bumaba.
Putol ko ng video bago pa magsimula magkwento ang aming tour guide about sa hanging coffin. Dito kasi kailangan humingi ka muna ng permiso bago mo sila isama sa video. So, mabuti nang bigay natin sa kanila ang kanilang privacy. Di madali ang magpunta sa lugar kung saan naroon ang hanging coffin. Matatarik na pag-akyat at pagbaba ang iyong haharapin. Kapag wala ka sa kondisyon, better na huwag itry. Pero kahit mahirap, kaya naman kahit bata. Marami kaming kasamang mga bata sa adventure na to. Bukod sa pambungad na mataas na stair at entrance fee, unang bubungad ang isang sementeryo katabi lang halos ng Church of Saint Mary the Virgin. Ito, isa itong Anglican Church. Tapos, medyo mahabang lakad at akyat, akyat panaog bago marating ang hanging coffin. Dahil nga sementeryo ito, pinagbabawal din ng pag-ingay, uh, kahit naturingan itong Echo Valley. Tama ba? Dahil respeto na rin sa mga taong nakalibing doon.
Fun fact nga pala dito sa hanging coffin. Ayon sa tour guide namin mismo, isang requirement para malibing dito ay dapat ay matanda. Ano ibig sabihin ng matanda dito? Ang isang matanda ay yung mga taong may anak na, nakapag-asawa na. Yun. Kapag ikaw ay may anak na na nakapag-asawa, yun yung matanda sa kanila. Okay? Salamat sa panonood. Please subscribe.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't.